Mga bay, kaon na pud mi. Di ami ron sulod sa mo mansyon, mga bay. Oh, wala mi lamesa rin, mga bay, kay kapti ma kay ato iyabong sud ato. Sinsya, mga bay, wala mi lamesa, mga bay. Amo sudan, mga bay.
Tortang talong.
Di ay tortang talong. Ug di ay gitawag na sa Chinese pat, chap choy. Ug di apoy adobo.
Di mo na adobo pa.
I-mix ra na siya, mga bay, kay uniabot sa tiyan na to, mag-mix man na gyapon. Tuo kag
Mix kundi kaluputon.
Dili oy. Layo kas lupot na pero dool kasi igit. Unsay gihulat, mga bay? Ata!
Wala kutsara lain pa.
Sweet. Bisag diri mas tindahan, mga bay, sweet kay mismo sawa, mga bay. Kiss be ma. Kumot ko sawa.
Malagtik siya.
Humot. Amoy daw ni. Basta mainitan kong sawa, luyas kong sawa eh. Ako na niya siyang ibalik sa pagkabata kay ingon siya, mga bay, kani kong sawa, wala ko na siya malato siyang pagkabata, mao kong gibalik. Kiss. Kami ah. Kami ani. Torta.
Sorry.
Ata! Nangitan ko asawa na.
Mukbang ang mga ba?
Mukbang may igit. Ano yan? Tamis kayo. Tamis mas pagigugma ni Corazon.
Agoy, mga bay.
Pastilan mo ba?
Dab.
Tulo pa ba ka?
Ito. Wala ito na siya. Way mighty.
Kape, mga bay.
Way kape, way init.
Mountain Dew, mga bay.
Way Mountain Dew, way init.
Ayaw mo Mountain Dew, mga bay. Ayaw mo na init, mga bay.
Bye bye. Diyan may tindahan, mga bay, mga na
Dam, malagi mo dam.
Nagi mapalit.
Palagi mo hindi ko mo gagawa highway gid.
Ah, di na padat. Dakpanay subong. Dakpanay ro, mga bay.
Oy mo gagawa ba? Mo gagawa bay sa
Ah, grabe. Huwag mo biyahe na.
Gaulat ako plaka.
Plaka. Pungkol mo.
Subong mga dam. Subong mga dam baka mo tubig sa di doon. Ara kailangan mo.
Isugap dulong sa mga estudyante.
Pagbusog ma kay Magkakak na.
Dako-dako na.
Eh.
Yan.